Do this, Jill.
Titigan ninyo ang suot, ang tindig, ang muka, ang itsura, ang buhok. Tapos meron din kayong pagkakataong magtanong ng isa. Isa lang ha, no follow-up question. Siya din sasagot ng isa.
Pwede mo rin hawakan ng kamay, ha?
Oh!
May pag-amoy.
Op, ano amoy? Ano amoy, Michael?
Mabango eh.
Mabango.
Mm.
Oh. Ah, pinata... Oy.
Oo nga.
Pinag-model, oh.
Mm.
Oo, mabango si ate.
Mabango, mabango, Jill.
Mabango.
Mabango.
Feeling ko talagang nagpe-prepare siya sa araw-araw.
S- nagpe-prepare.
Oh, kasi dapat malinis pag food server po, no?
Oo.
So,
Oo.
Mm.
Oo, kailangan mukha kang malinis.
oo.
At
Pwede ko po makita yung
Yes.
malinis ka talaga dapat.
kuko niyo?
Dapat. Oh, yung kamay, tingnan nyo mabuti.
Mm.
So yun ang hinahanap nyo,
Ah!
Kamay tumitingin.
kailangan mukha siyang malinis.
Oo. Maiksi yung kuko niya. So, pwedeng ano.
Pwede, pwede.
Ay, yung iba kasi nagpapahaba talaga ng kuko kasi ang mga uh, sinasabi ng mga food, fu- mga finger foods.
Pika-pika. <laughs> Dinudot-dot.
<laughs> Ginagawa ng finger foods.
Yuck! Meme!
Oo, pika-pika lang.
<laughs> Diba?
Ba?
O kaya pinapa-taste test, diba? Ma'am, bakit gusto niyo pong i-taste test? <laughs> Okay. Ay, makilatis talaga sila. Tinitingnan pati kuko.
Okay, okay.
Meron ba kayong tanong?
Yung tanong mo na. Oh, yes.
Hmm. Jill, ikaw.
Mm.
Gina, ba't di nakulot tong part na to?
<laughs> Namamadali ha.
Eh, meme, kasi kinuha mo po lahat ng kulot.
<laughs> Hindi nakuha ng hairstylist.
Actually, gusto-gusto ko yung buhok mo po mukhang buldak.
Curly Sue, di
Ah.
Oo.
ba?
Fred!
Ano yung buldak?
Ramen.
Aso ba yun?
Gusto raw.
Pagkain ba yun?
Gusto mo?
Gusto raw.
Hindi, kanina ko pa po
O, ito na anak.
Gusto raw.
tinitingnan eh.
Agad-agad.
Binigay agad.
Mukhang ramen, gano'n.
Ano yung tanong niyo sa kanya?
Ah, uh, ikaw na lang muna.
Okay, sige. Mm, pag nasa commu ka, nalilito ka pa pag yung mga katrabaho mo busy doon, tapos may order ka pa, nalilito ka or kamusta yon? Ano mo sa experience mo doon?
Opo, nalilito po.
Nalilito. So hindi mo na-mix yung order?
I know,
Wala na, isang
Wala
follow-up
tanong lang.
nga follow
Oo.
question.
up.
Kita mo, ang haba ng tanong mo, maiksi lang ang sagot niya.
Oo.
Isa ako nga.
Oo.
Kala ko hindi susundan yung opo eh. <laughs> Oh, sabi ko, si ate, oo, buti na lang sinundan niya ng nalilito po.
Meron pa palang pahabol. Eh po.
Kala ko, opo. Ha?
<laughs> Ganun lang.
Nalilito daw siya pag marami nagsasalita sa commu.
Correct. Correct.
Subukan mo mag-apply dito sa Showtime. Magsuot ka ng commu.
Oo.
Magre-resign ka.
Ayan.
Bakit?
Dami nila naririnig.
Okay.
Alright.
Hmm.
Maraming salamat.
Oh, dito. Oh.
Okay.
Doon na tayo sa pangalawa.
Maraming salamat po.
Okay.
Oh, dito tayo sa pangalawa.
Hello po, ate.
Hello, ate.
Pwede nyo rin amuyin, hawakan ng kamay.
Patingin nga po, ate. Okay lang.
Oh.
Ay,
Oo.
Malinis silang ka...
ganun din. Malinis din.
Oh.
Malinis ako.
Ate, pwede po ba kayong umikot?
Umikot? Oo.
Wow.
Wow.
Ay, maganda ng pansi, ate, oh. Ay.
Ano no?
Tas, sige, ate, pwede na po kayo bumalik.
Ganda ng pants.
Ayan, ayan.
Sponsor pa ba yung jug?
<laughs> Hindi po. <laughs> Hindi. <laughs> Ah, uh, hmm, okay.
Alright. Anong napansin niyo sa kanya? Malinis din ang kuko.
Ganun, opo, malinis din yung kuko ni ate.
Malinis silang... Oh, malinis ang kuko.
Oo. Anong gusto niyo itanong sa kanya?
Tsaka parang nag-i-invest po talaga siya sa susuotin niya.
Oh.
Actually, investor siya ng restaurant mismo.
Ah, yeah.
Oo. <laughs> At saka, oo.
Ate, pwede ka mag-smile?
May ipin po.
Ayun.
Ah.
Okay.
Anong gusto niyong tanong sa kanya?
Yawn.
Oo.
Ate, kapag po ba merong nakakainis na nag-order sa'yo, mahaba yung pasensya mo or talagang gusto mo siyang sigawan, ganun?
Dapat po mahaba ang pasensya.
Ah, okay.
Maximum
Disciplined.
Yun lang.
tolerance sila, no?
Oo, dapat.
May
Mm.
Minsan kasi may mga pasaway na customer, di ba?
disiplina si ate. Opo.
Oo, bakit, di ba?
Mga
Oo.
Ba kahit tumatalak yan, wag mo nang sagutin.
maseselan, no?
Kahit sinisigawan ka, wag kang kumibo.
Tama. Very
Kahit
Yes.
good.
minumura ka, wag ka na lang magsalita. Di ba?
Correct.
Mukha nga pong mahaba pasensya.
Babuyin mo na lang yung next order. Charot.
<laughs>
Ganon.
Very wrong.
<laughs> Di ba wag daw nga silang lolokohin, di ba?
Very wrong. Oo.
Sabi.
Lalo, di ba sinasabi nila pag nasa Hong Kong ka, wag ka, di ba?
Sabi daw.
May nag-viral na video dati na binabalodge yung ano, yung order.
Mabait ka dapat. Yeah. Dapat mabait ka raw sa kanila.
Kaya yes, kaya be very ano,
Ay.
Ay.
Respectful.
respectful.
Yes, tama.
Oo.
So, ayun, mahaba ang pasensya ni ate. Mukha naman po talaga.
Oo, mahaba ang pasensya
Oo.
So, oo, mukhang mahaba ang pasensya ni ate.
niya. Kaya nga yung blush on niya, na-blend niya ng ganyan eh.
<laughs> Kaya ang ganda ng kilay po ni ate.
Diba? Pag maiksi ang pasensya mo, hindi mo mabiblend ang blush on.
Ay, matagal yun eh, gawin eh.
Oo.
Dito na tayo kay number three.
Ang ganda ng kilay ni ate.
Okay.
Tayo.
Salamat po, ate.
Ah.
Hi, Kuya.
Ah, hello, kuya.
Hi.
Tingnan natin ang kamay ni Kuya.
Okay.
Oh, malinis din, Jill. Lahat sila, oo.
Oo nga eh. Hmm.
Oh.
Mabango.
Mabango.
Mabango?
Oo,
Ah?
Ma- mahilig talaga sa pabango si Skusta Clee.
mabango to.
<laughs> Hindi siya yan.
Yes, Kastakli!
Hindi siya yan.
Mark Ian.
Tapos sa kanya, Jill, yung headband niya iba eh. Talagang tabon yung, yung ulo.
Ay, oo nga, no. Ang galing mo dun.
Oo. Oo, kasi yun lang yung difference sa
Oo, talagang,
Uy!
kanya.
Ano-ano yung napansin mo?
Oh.
Ito po yung headband niya hanggang dito. Kasi doon sa girls hanggang dito lang.
Oh.
Oo.
talagang takip yung ano dito niya.
Takip, oo. Para walang...
Oh, baka, baka vice ganda din kasi. <laughs>
<laughs> Ay, tinatago mo.
Oo. Yung pag tinanggal mo, makikita mo yung mapa ng Spratly Islands. <laughs>
Kuya, pwede ka po bang umikot? Wow.
Oh.
Okay.
O, ba't di ka mag-model?
Ah. Parang ano, iba yung datingan eh.
<laughs> Anong katanungan niyo for him?
Kuya, may tanong ako sa'yo. Pag nasa trabaho ka at nagugutom ka, ano yung pagkain na kinakain mo doon?
Kanin.
Kan?
Ka ano? Kanin?
Nag-isip pa eh.
Kanin.
Ang tagal.
Bakit?
Ang tagal eh. Walang ulam yun.
Kanin.
Ha?
So, pag break, kanin daw.
Kanin, kanin.
Kanin lang.
Kan.
Hindi kasi baka may idea si, ano, si Michael kung ano kinakain ng mga staff pag break.
Kanin.
Yes. Siyempre, mabilisan lang yun eh.
Mm.
Oo, kung ano yung usual na staff meal.
Oo.
May staff meal kasi eh, di ba?
Yes. Correct.
Oo.
O, alika na.
Kanin lang, kanin.
Kanin lang.
Kanin.
Yun na yun.
Kanin lang, walang ulam-ulam yan.
Thank you. Hala, ang hirap naman.
So, anong napansin niyo sa kanilang tatlo habang kinikilatis ninyo?
<laughs> Nako po.
Nakatulong ba yon? Para sa hinahanap natin food server?
Well, pa- pare-pareho po silang parang very polished eh. Talagang parang pinag
Very poly.
Very polished.
yeah, very polished.
Oo.
Mm.
Pinaghahandaan po nila yung sa araw-araw.
Oo.
Oo.
Pero si Kuyang last talaga, nag, ano, nag-stick out sa akin yung nakatago talaga yung ano dito niya.
Diba? Yung, yung hair niya malinis para safe.
Oo, malinis talaga.
Para sa food safety, oo.
Mm-hmm. Food safety.
Food safety.
Mm. So, sa unang kilatis pa lamang, sino dyan sa palagay ninyo ang totoong breadwinner na food server?
Hmm. Ako kasi si number two, yung, yung smile niya maano eh, ma... Parang kaya niya mahabang pasensya niya, no?
Yun nga, yun nga tinanong ko kay ate, parang mahaba yung pasensya niya.
Kaya niya i-manage.
Oo.
So, ang pinipili niyo base sa kilatis pa lamang ay si number
So, hindi ko... Uh, <laughs> two or three?
Two or <laughs>
five.
<laughs> Pinad mo eh. Inad mo.
Oo, two or five.
Walang five! Oo, isa lang. Isa, isa,
Inad ko na lang.
Isa lang, isa lang. Isa lang.
ilang isa lang daw.
Baka si Kuya three.
Three. Three din. Three.
Three.
Si Trisa ngayon.